Morning mga idol, no? Makikita nyo ang daming bunga nung uh, lansones natin dito, no? Mga duco. Ito yung duco na lansones, no? Napakatatamis nito guys. Yan, hindi siya masyadong mabuto. Ito yung tinatawag na duco variety. Kasi ang dami, oh. So hindi pa siya masyadong hinog mga idol. Yan, oh. Ang dami ng bunga. Oh, hanggang doon yan sa dulo. Yan, oh. Napakatatamis nito mga idol. Matitikman nyo to. Kaya hindi pa lang siya masyadong hinog. So yan, oh. Dami. Daming bunga. So yan yung tinatawag na duco variety. Sobrang tamis niyan mga idol.